Ayan, well, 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 magandang buhay at magandang araw siyempre mga kabeshie, Beb na din, Daddy Frankie, ayan, sa buong team. And so hi kay Ate Lea, Ma'am Teresa Joy Peñas, her husband Mano Joe. And syempre kay Gorgeous Rose, ayan, Gorgeous Rose Rosales Masilungan from Spring, Texas, ayan. Sa lahat po ng mga viewers and followers, lalo lalo na po kila Mama Wena, Nelia Pagaduan, ayan. Kay Rosalie Lockery, ayan, thank you, thank you, thank you so much po for watching lagi. And of course, kay Ronel Navy, ayan, maraming maraming salamat po sa palaging panonood, ayan. Yan mga kabeshi, nakakatakot yung I'm with my mother pala ta. Andun sila sa likod, hindi niya kayang pumunta dito. Nakakatakot yung lakas ng alon. Ay, yung lalaki. Yan mga kabeshi. Mangunguha sana ako ng shell. Ayan, dito pala ito sa Rocky Beach Resort sa, naku, nakalimutan ko. Ayan, dito lang yan sa may Santa Fe. Ayan, sa mga, ang dami ng mga tuyom. Ayun. Nakakatusok. Ayan. Yan mga kabeshy, ang dami. Maganda siya pero mabato nga lang. So marami silang mga cottages doon. Ayan. Pinapanood ko yung lakas ng alon. Ito yung mga tuyom. Matigas yung ano pag natusok ka. Matigas. Ayan mga kabeshi. Mag-iingat po kayo lagi. Mahal na mahal ko po kayo. Ayan. So, ang update po ng ating bahay, meron na siyang bubong. Ayan. So mag-aano na siya. Magdidingding na siya mga kabeshi. May lumalaga pa. Ayan, lalaki ng alon mga kabeshi. Ayan po. Ay, may shell. Walang laman. Ayan po. Thank you, thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat. Bye-bye po. Yan mga kabeshi. Bye-bye.